Hi guys! Another day, another vlog. Today is Tuesday at eto, naglalakad na tayo papasok sa trabaho. Mag-aalas 7 pa nga lang to ng umaga. Dahil napachismis tayo ng very very light dito sa labas ng shop. Ayan, at pumasok ako 7:05 na. Usually ay 9 a.m. ang pasok ko at dahil day off ngayon ni Ate Senya, kaya ako ang papasok ng 7 to 9 ng gabi. Ito ay na-dryer ko na kagabi at tutupiin ko na siya ngayon kaya tinatanggal ko na dito sa dryer.
After
Naming matanggalan ng damit itong dryer ay dinodouble check namin yan guys kung mga may natitira pa ngang mga damit, medyas, panty or kahit na ano pa man dyan. Kaya ko tinanggalan ng laman yung isang dryer dahil ito naman ang isusunod ko, ida-dryer ko naman itong mga nakasampay. Yung mga nakasampay nga namin ay dinadaan pa rin namin yan sa dryer para kung sakaling may mga basa-basa pa ay matuyo pa rin. Siyempre, para mapagana natin ang machine ay bubuksan muna nga natin itong switch. At itong para naman sa dryer ay kailangan natin buksan itong gas.
At mag-uumpisa na tayong magtupi. Ito yung mga natupi ko na kagabi, itatabi ko muna para mauna kong tupiin yung mga kukunin ngayong umaga na pinalabhan.
Hindi ko muna kasi yan maibalot sa plastic dahil yung mga kasama niyan ay nasa dryer pa.
Ito naman tinutupi ko ngayon ay kahapon pa yan pinalabhan, kaya unahin na nating tupiin dahil baka anytime kunin na yan.
Taga rito lang din naman kasi ang nagpalaba niyan. At ito namang pangalawa kong tutupiin ay kukunin din ngayon kaya unahin ko muna sila. At ayan na nga, patapos na nga ako <laughs> magtupi sa pangalawa kong tupiin. Hindi pa nga ako nakakapaglinis dyan ay inuna ko muna nga itong pagtutupi.
Hindi para
Wala na nga akong isipin na in case na dumating yung customer ay maiaabot ko agad sa kanila itong kanilang mga damit. Para masiguradong hindi magkapalit-palit ang mga damit ay huwag niyong kakalimutan na idikit yung pangalan sa damit nila. Pero sa pangalan ay nakasulat din kung ano ang bag na dala nila. Ayan, at nakasulat yan. At dyan mo din ilalagay ang kanilang mga damit na pinalabhan. At i-double check nyo rin yung basket na pinaglagyan ng damit ng customer kung may mga naiwan pa. At ayan, malinaw naman po na walang naiwan.
At para
Makasigurado na wala talagang naiwan, ayan, i-double check nyo ulit yung dryer para at least sure kayo na walang naiwan na damit ng customer.
At dahil
Dahil 7 a.m. ako pumasok, ayan, at dito kami ni Eric mag-aalmusal. Ito nga ang aming almusal, scrambled eggs na pinalagyan ko ng sibuyas.
at eto
At ito yung binigay na sausage ng customer namin noong Pasko. Pati itong tuna kasama yan.
with sinangag
And kape. Ngayon na naman lang kami ulit makakapag-almusal ng sinangag. Kasi kadalasan sa inaalmusal namin ay yung mga nabibili dito sa karinderya. Buti na lang pala at nagpakabusog ako dyan dahil mapapasabak nga ako sa linisan.
dahil
Pagkatapos namin dyan kumain ay inumpisahan ko na nga ang masinsinang general cleaning. Inumpisahan ko nga sa paglilinis dito kay Santo Niño. Kung makikita nyo ay sira na yung apakan niya.
at sobrang
Alikabok niya na at eto nagpatulong nga ako kay Eric sa pag-aayos ng Nung
apakan ni Santo Niño. Una, inireremedyohan pa nga namin itong apakan niya, kaya lang mga bulok na nga. Box na nga lang pala ang nakuha naming patungan ni Santo Niño. Tinabi muna namin siya kasi nilabhan ko yung damit niya na sobrang alikabok. At habang hinihintay na matuyo yung damit niya, eto na muna ang sinunod ko. Tingnan nyo naman at sobrang dumi.
ilang
Ilang buwan na rin kasi akong hindi nakakapag-general cleaning dito. Hindi pa rin tuluyang gumagaling dyan ang paa ko at medyo masakit pa kaya hirap akong yumuko. Buti na lang at nandyan si Eric at nagpapatulong ako.
ewan ko
Ko ba, basta may naisipan akong gawin ay gusto ko talagang matapos at magawa ko agad.
kahit hirap
Nga tayong kumilos. Gabi pa nga lang habang nagtutupi ako ay tinitingnan ko na talaga at nakaplano talaga sa isip ko kung ano yung gagawin ko. Balak ko kasing paghiwalayin itong rack na to at gawin ko ang dalawa. At bago ko nga yan paghiwalayin ay tatanggalin ko muna ng alikabok. At ayan, tinatanong ko nga si Eric kung anong mas maganda, kung dyan ko ilagay o paghiwalayin ko. Pero decided na talaga ako dyan na paghiwalayin. Kunyari lang yan na tinatanong ko siya. At yung freezer, mahihilo na siya sa kakaikot. <laughs> At dito na nga mangyayari yung binabalak kong paghiwalayin ko itong rack na ito, di ba? Nakisama naman dyan ang pagkakataon at wala kaming masyadong customer. Sa mga oras na yan ay wala talagang <laughs> dumarating na customer.
sa mga
At dahil hindi ko pa mapagdesisyonan kung lalagay ko ba dito lahat or lilipat ko doon, ayan, at iniwanan ko muna yung rack na yan para makapag-relax yung utak ko. Kaya binaling ko muna dito sa paglilinis ng mga basket ang attention ko.
Umalis din kasi dyan si Eric dahil chinek niya yung gumagawa ng gripo sa bahay.
Kaya wala akong makatulong sa pagpupukpok niyang mga rack na yan. Habang naghihintay sa kanya, ay nilinis ko muna itong mga basket. Masyado kasing maalikabok na yung nasa ilalim dahil hindi namin madalas na check yon dahil sa sobrang dami lagi naming nilalabhan. Bukas ko na lang ipagpapatuloy ang karugtong nitong aking paglilinis at kung ano nga ang kinalabasan. Dahil mahaba na itong aking video at baka maumay na kayo.
Dahil
So yun lamang po for today's video. Thank you all for watching.
thank you.
Please follow, heart, and share. Thank you Lord for this day.
Thank
Bye-bye.